Magandang umaga, tanghali at good evening po sa inyong lahat. Siyempre po sa mga bisita po namin at lagi po naming nakakakwentuhan dito po sa PapongTV. Ako po ay lubusang nagpapasalamat sa inyong lahat mga utol. Kung bago kayo dito, wag na wag na wag niyong kalimutan mag-subscribe. Siyempre po, paki-like na rin po, paki-hit nyo na rin po yung notification bell dahil araw-araw naman po tayo nag-upload dito po sa aming channel. Siyempre, everyday po tayo nagre-reach out at tumutulong po sa mga taong nangangailangan at namumroblema po tungkol sa usapang relasyon. Mga utol, ang pag-uusapan natin ngayon is kung halimbawa is parang pakiramdam natin ay walang paki na po ang taong mahal or hinahangad po natin. Kung sa ngayon ay nararanasan mong parang ikaw lang ang gumagawa ng paraan at nag-e-effort at wala nga pong pakialam ang taong mahal natin, halos walang gana at kahit anong gawin natin ay parang hindi tumatalab sa kanya kapatid, para sa iyo ang videong ito. Ang pakiramdam na binabaliwala kahit naman sino, sabi nga nila kahit gaano ka katigas at gaano ka kasiga ay lalambot at manghihina ka dito. Kaya po gumawa tayo ng content at video na to na ang pinaka main focus ay halimbawa ay wala na nga po siyang pakialam sa inyo. Malinaw na hindi siya gagawa ng any effort to even reach you. Pero syempre bago natin pag-usapan yan mga utol, bago natin talakayin yan, lagyan po muna natin ng patalastas. Ayun oh! Welcome back at magandang araw po sa inyong lahat. Bago po tayo mag-proceed, gusto ko po muna sana maglambing at abutin ang ilan po sa atin na paki-like and follow naman po tayo sa ating PapongTV F B page mga utol. Dahil dyan po tayo naglalagay ngayon ng mga short video bilang tugon po natin sa mga sumusulat po sa atin sa ating comment section. At syempre dyan din po tayo naglalagay ng mga latest update po natin dito po sa PapongTV mga kapatid. Binabaliwala, binabasura, hindi pinapansin at syempre yun na nga yung parang walang-wala talaga tayong value sa taong to ang pag-uusapan natin ngayon. Kung nararamdaman mo na parang less interested, less attentive, hindi responsive at totally disconnected ang taong hinahangad natin kapatid, parang huminto at naghahang ang mundo mo sa isang napaka-stressful na sitwasyon na to, ay salamat at binisita mo ko dahil alam ko ang pakiramdam na to kapatid ay parang apektado lahat, pati trabaho, negosyo, pag-aaral, pakikitungo natin sa kapwa, and even yung sariling outlook natin sa ating sarili kapatid ay siguradong nadadamay at naapektuhan ng mga ganitong klaseng situation. When someone backs away, siguradong sigurado naman po ko na ang natural instinct natin dito kapatid is to reach and go after sa taong yon. Tama po? Ang nangyayari po kasi sa atin ay nagkakaroon po tayo ng breakaway or disconnection anxiety dito mga kapapong.
Ito po ay psychological technical term na ginagamit po kung halimbawang nangyayari po sa atin ang mga ganito. Sabi ko nga, kung nararanasan natin at ginagawa natin humabol, let's say gumawa ng paraan mga kapatid, normal na normal naman po yan. It's quite normal to do so kasi we are wired on that as a survival instinct po natin bilang tao. As I've mentioned, each and every one of us may survival instinct yan. Kaya nakakabit sa atin yung mga ganyang klaseng pag-uugali. Anxiety na yan to be exact mga utol. Pero alam naman po natin na opposite na opposite po yan sa dapat natin gawin. Sa sitwasyon kung saan tayo po ay naghahangad ng isang relasyon, tayo po ay nakikipag-ugnayan bilang dumpy or dumper ay may certain amount of anxiety yan kapatid. Nag-aalala kahit po sino. Sa kung halimbawa ay nagagawa po niyang pahabulin ka, kahit ayaw natin kapatid, yan po ang nangyayari. For example, totally, nawawala po yung certain anxiety niya mga kapatid. Meaning to say, nawawala po tayo sa pag-iisip niya. At ang kasunod po niyan eventually, they will lose interest or desire sa atin. Lagi nga namin na pag-uusapan at naibabahagi ko po madalas sa mga coaching session at helpline po ng PapongTV yung tamang mindset na wag na wag na wag na wag kang hahabol sa taong tumatalikod sa'yo. Kasi automatically when their interest drops kapatid, tatalikod yan. Kaya ang dapat, i-drop mo rin yung sa'yo. Pagkatapos na nahulog yan o na-drop niya yan kapatid, wag na wag po nating pupulutin dahil naturally, bababa ang tingin niya sa'yo dito. Makes him or her to recognize you as a person to avoid. I'll make it straight sa'yo, kapatid, kapapong, na kung halimbawang siya po ay nagpapakita ng less desire at binabaliwala ka niya at this moment, the best thing to do ay maging mahinahon ka. Sabi nga nila, relax utol. Kumalma at intindihin po natin na kung two percent or let's say zero percent walang-wala ang interest na ipinaparamdam at ipinapakita niya sa'yo, it doesn't mean na kailangan mo magpanik dito. Kailangan po nating mag-isip. Ang ibig sabihin po nito ay ito ang kasalukuyang nararamdaman niya. Hindi niya pwedeng dayain at hindi rin po natin pwedeng puwersahin. Meaning, presently sa ngayon kapapong ay kailangan mo maging confident sa harap po niya no matter what. Kasi in reality, alam naman natin na magbabago or nagbabago ang feelings ng isang tao. Lahat po yan kapatid, kahit sino po nag-evolve, nade-develop, nagbabago po. Babago in a negative way kung tayo po ay magpapakita ng mga pangit na bagay na ayaw niya sa kanya kapatid. Pero kung tayo po ay gagawa ng kabutihan at magagandang bagay kung saan siya po ay magkakaroon ng admiration, maayos at madedevelop po yung nararamdaman niya presently. Sabi ko nga, if we will just allow na makita ka niya at yung ginagawa mo in a positive way, siguradong dire-diretso po yun utol. At sa mga oras na to, sa totoo lang, my apology to a Oppose you, kapatid, sa gusto mong marinig at gawin na ang pag-reach out sa kanya to secure at maiparating sa kanya na mahal na mahal mo siya ay maling-mali po, kapapong. Kaya ko po sinabi yan dahil alam kong yun po ang tinuturo ng instinct natin at yun po ang gustong-gusto nating gawin. Mali po yun. Sa ngayon, hindi natin pwedeng madaliin ang mga bagay-bagay. Sabi ko nga muna, di ba, relax at mag-isip. At the moment, ang pwede natin gawin, the proper way to do is basically make him or her to wonder about you, utol. Yun po muna ang dapat nating unahin. Kung binabaliwala ka niya, kapatid, hayaan mo munang ihanda niya yung sarili niya doon. At posibleng mangyari naman niya mga bagay na yan kung successfully ay magagawa mo maging confident po sa mga mata niya at magtaka kung nasaan ka. Naturally kasi, kung nakikita natin ang isang tao minahal tayo, nag-effort talaga to be nice sa atin, nasanay ka dun for sure. Nagkaroon ka ng tinatawag nga po nating repeated exposure mula sa kanya, na lagi siyang andyan sa'yo, tama po? If surprisingly ay bigla po siyang nawala sa eksena, kapatid, it will be naturally recognized na isang taong may inner strength, may respeto at may malawak na pag-unawa. Akala lang po natin ganon, akala lang niya ganon. Pero sa totoo lang, it's a silent treatment para makita mo ang hindi mo pa napapansing halaga ng isang tao sa'yo. Isang tao who's trying to pursue you, na kumbaga inaayawan mo nga sa una, pero pag nawala siya, dun mo makikita yung kanyang value. Kasi ngayong hindi mo na siya nakikita at hindi ka na nakakakuha ng update sa kanya, magsisimula na pong isipin mo ang isang taong nawawala. Ito po ang best way kung halimbawang ang tao po ay parang walang paki sa atin. I will tell you a secret, kapapong. Although nakikita mong wala siyang paki sa'yo sa ngayon, alam mo ba na iniisip ka rin niya? Nagkakaroon din po siya ng mga certain worries at kumbaga imagination. Alam po kasi niya na meron po siyang tinatawag na behavioral privilege mula sa iyo, kapatid. Na alam niya kahit ano ang ipakita niya, kahit baliwalain ka niya or even i-reject ka niya or itapon, ibasura ka, kapatid, ay alam niyang walang magbabago dito. Alam niyang may one hundred percent control at kalayaan po siya sa sitwasyon niyong dalawa. Kaya ang best way dito, kapatid, na binabanggit ko nga earlier, ay i-mirror mo siya at alisin mo yung benefits or privilege na yon na tinatanggap niya. Simulan mo, putulin mo yung pag-chat, putulin mo yung pagtawag, huwag ka magpakita dito, kapatid, at huwag kang magtanong or magpakita po ng interes sa kanya kung halimbawang siya po ay binabaliwala kayo. Kaya nga kung minsan bigla-bigla, all of a sudden nakakatanggap po tayo ng message coming from them. Bigla-bigla po silang nagre-reach out na akala naman natin ay yun na. Pero in most cases ay gusto lang pala nilang ibalik yung behavioral privilege na tingin nila ay nawawala. Hindi po ito ganun kadali, mga kapapong. Patience din ang kailangan natin. Pero sabi ko nga, ang nararamdaman po niya ay temporary. Lahat po yan ay nagkakaroon ng development at changes. At ang kailangan lang natin gawin ay pagandahin kung ano yung mga susunod na kabanata sa inyong dalawa.
Kaya nga kung magpapanik tayo, utol, doon po tayo masisira kasi alam ko gagawa tayo ng mga hakbang, mga negative thoughts like yung mga kukontrahin natin yung mga ayaw niya, yun po yung mga ikapapangit ng isang sitwasyon. Kaya to be honest, kung masasaksihan po niya na kayo po ay nagbigay ng respeto at panahon sa kanya, suporta at naintindihan mo, for sure ay pupuntos ka dito, kapapong. Showcasing a more controlled at secured side of you ay napakalaking bagay para makita niya. Literal na kung magagawa mo to, it will be your best master plan to win his or her attention, interest, affection, at yung love, kapapong. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV, mga kapatid, at maraming maraming salamat po sa patuloy na sumusuporta po sa aming channel. Patuloy po nating suportahan ang mga YouTuber po na Pilipino, pakisuportahan po natin silang lahat. At siyempre po mahalin po natin ang ating mga pamilya, bantayan po natin ang ating mga mahal sa buhay. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Salute po, PapongTV.